Go, sir.
Ayan, uh, isang magandang magandang hapon po muli sa ating mga taga-subaybay at uh, ating mga taga-followers. Ano po? Sa welcome po tayo dito muli sa Kaalaman at uh, Kamalayan segment ng Kartada four T V ng fourth Regional Community Defense Group. Sa ating mga viewers po, huwag po natin kalimutang i-like at i-share itong ating uh, live stream upang mas marami pa po tayong uh, Uh, mapaabot ang ating programa. Ano po? So maaari din po tayong maglagay ng katanungan at suggestion sa ating comment section upang uh, masagot po natin yan mamaya ang ating mga katanungan sa abot po ng ating kakayanan. So narito na naman po muli tayo upang uh, tumalakay ng mahahalagang usapin, pangunahin sa larangan ng seguridad at kapayapaan sa ating bansa. Ngunit bago po tayo muli magsimula, ay hayaan niyo po ulit uh, akong uh, magpakilala para po sa ating uh, mga bagong uh, viewers. Muli, ito po ang inyong uh, kaibigan, si Kasamang Diego, isa pong dating rebelde na nagbalik loob po sa ating pamahalaan at ngayon po ay katuwang ng ating pamahalaang gobyerno sa pagsugpo po ng insurhensiya dulot ng mga makakaliwang grupo o ng C P P, N P A, N D F. So ngayong uh, hapon po ay meron po tayong uh, tatlong uh, tatalakayin o tatlong pag-uusapan patungkol po sa pagbabalik loob ng ating mga kasamahan na nandiyan dyan sa kabundukan at na ito po ay uh, nagbalik loob na. O ilan sa kanila, no, ay nagbalik loob na po. Ito po ay magandang balita para sa ating mga uh, kababayan at uh, siyempre para din po sa ating mga kasamahan na nagbalik loob sa ating pamahalaan. Ano po? So ang una po ay uh, miyembro ng C T G ay sumuko sa four oh third Brigade sa gitna ng pinaigting na operasyon. So ito po, pinilit ng walang humpay na Focus Military Operations o F M O ng four oh third Infantry Peacemaker Brigade ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G na sumuko sa puwersa ng gobyerno. Ang sumuko ay kinilalang si Maxfield Gonzales Sambukan na kilala rin sa ilang mga alias na uh, alias na Double M, uh, Jela, Basili, Gab-, uh, Guevara, Shadow at Mamba. Ay uh, kinilala bilang uh, P G R S D G Compact N C M R C dahil sa patuloy na operasyon ng Peacemaker Brigade, tinalikuran niya ang armadong pakikibaka at tumakas sa kanyang grupo at kasalukuyang sumuko sa otoridad. So, yan po, uh, kasama, binabati kita po sa panibagong buhay at sa tamang landas po na inyong uh, tatahakin. Magkakasama po tayo sa pag uh, pundar ng uh, kapayapaan po sa ating bansa. Ano po? So ito po ay nasa kustodiya na ngayon ng Philippine Army ang uh, Sambukan, si Sambukan o si Sambukan para sa uh, dokumentasyon, debriefing at tulong sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o yung I C L I P po, na kung saan po ay uh, tinatanggap po ng uh, ating mga kaibigan na naligaw po ng landas at nagbalik loob po sa ating pamahalaang gobyerno sa pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno. Malugod na tinatanggap ni Brigadier General Shepard C. Tubala, Tubalado, Commander ng four, uh, third Brigade, ang pagsuko na tiniyak na ang uh, Sambukan ay tatatraruhin ng may dignidad at bibigyan ng tamang suporta upang makapagsimula ng panibagong buhay. Ano po? Hinimok niya ang mga natitirang miyembro ng C T G na isuko na ang kanilang mga armas at yakapin ang kapayapaan na idiniin ng uh, idiniin ang gobyerno tapos na ay taos-pusong tutulong po sa kanila para muling makasama po nila yung kanilang mga pamilya at makabalik po sa komunidad na kung anong meron po sila nung sila po ay uh, ordinaryong mamamayan pa lamang. So, diyan po nagtatapos yung ating isang uh, talakayan, ano? Uh, ito pong mga nagbalik loob sa ating uh, pamahalaang gobyerno. Bagaman, yung sunod po nating talakayan ay patungkol pa rin po ano, sa pagbabalik loob ng ating mga kababayan na naligaw po ng landas. At ngayon po ay naghahangad ng uh, kapayapaan, hindi lamang po sa isip, sa isip, sa salita, uh, kung hindi po sa kanilang uh, buhay na kung saan ay naghahangad sila na makasama nila yung kanilang mga pamilya at nais na nilang yakapin ang mapayapa at matuwid na landas. Um, binabati po namin kayo mga kasama, ano po. So ito po yung ikalawa. Dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group ang sumuko sa thirty-sixth Infantry Battalion sa Surigao del Sur. Isang magandang balita din po ito, ano? At uh, snappy salute po sa ating mga kasundaluhan dahil patuloy po nating ginagampanan ang ating uh, obligasyon o ating tungkulin sa ating mga mamamayan. Bagaman po uh, itong mga ating mga kababayan na ito ay naligaw ng landas, humawak ng armas, nakidigma po sa ating mga kapulisan at kasundaluhan, ay malugod na rin po, malugod nyo pong tinatanggap ang mga katulad namin, ano po. So, ito po, ang thirty-sixth Infantry Battalion o yung third I B sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Joselito B. Ante Junior ang nagpadali sa pagsuko ng dalawang membro ng Communist Terrorist Group o yung C T G noong Setyembre four taong dalawang libo't dalawampu't lima Sa punong tanggapan nito sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur. So binabati namin kayo po, ano, mga kasama. Tayo po ay patuloy na maniwala sa ating Panginoon at tayo po ay makipagtulungan sa ating pamahalaang gobyerno para makamit po natin yung ating pangmatagalang kapayapaan na matagal na pong minimithi ng ating sambayanang Pilipino. So ang mga sumuko na kinilalang sila Alwin Villal, Villalba alias Jelo, o team leader po siya, no? At uh, Melinda Quiliano alias Joy, ito po ay uh, membro, ay nag-turn over ng isang M four carbine at isang M sixteen rifle na kini, uh, kanilang itinago sa Maitum, Tan- Tandag City. So malaking bagay po mga kasama yung inyong uh, ginawa na pagsusurrender po ng mga armas na ginagamit po ng C T G para maghasik ng lagim. Ito po ay magmimistulang uh, uh, magandang hakbangin upang uh, mabawasan ng takot ang ating mamamayan. Dahil ito pong mga armas na ito ay posibleng uh, pagbawi ng buhay po, ano, ng ating mga kapwa Pilipino, lalong-lalo na po sa hanay ng ating mga kapulisan at kasundaluhan. Kaya naman po binabati ko kayo, no, sa ngalan po ng ating uh, mga kasamahan na uh, Friend Rescued o yung mga F R. Kami po ay lubos na bumabati sa inyo mga kasama sa inyong uh, isang pinakamagandang desisyon na nangyari sa inyong buhay. So ano po, ano, parehong uh, binanggit ang gutom, pagod at uh, pinatindi ang mga operasyong militar bilang uh, mga dahilan ng uh, pagtalikod ng armadong pakikibaka o sa armadong pakikibaka, ano po, na nagpahayag ng matinding uh, pagnanais sa muling o na muling makasama ang kanilang mga pamilya. So parehas din po ng rason, ano, ang ating pong mga kasamahan na naligaw ng landas ay uh, halos pare-parehas po ng uh, rason kung bakit po ninais namin na magbalik loob sa ating pamahalaang gobyerno. Yun po ay ang makamtan ang tunay na kapayapaan at siyempre makasama po ang aming mga pamilya na matiwasay po at uh, wala pong uh, iniisip na mali o tama ba yung uh, landas na aming tinatahak. Ngayon po sa piling po ng ating pamahalaang gobyerno, nakasisigurado po kami na matuwid at tama ang landas na aming tinatahak. So ano po, sa nakalipas na dalawang buwan, limang miyembro ng C T G mula sa R S o S R S D G uh, Westland ang uh, sumuko sa thirty-six I B, kabilang ang isang babaeng medic na si Darna noong Hulyo trenta at dalawang iba pa. O kabilang sa mga kanilang kanila ang pinunong si Renren noong uh, Agosto twenty-two. So ito po pala po ay uh, marami na po silang nagbalik loob, pati po ang kanilang pinuno. Isang magandang desisyon po ito at isang malaking tagumpay po para sa hanay ng ating uh, pamahalaang gobyerno, lalong-lalo na po sa hanay ng ating mga kapulisan at kasundaluhan. Lahat ay nasa pangangalaga na ngayon ng thirty-six I B at uh, nakatakdang makinabang mula sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o yung E C L I P. So ito po ay um, makakatanggap po sila ng uh, E C L I P na kung saan po ay magagamit nilang uh, pangsimula po, ano, pangsimula sa kanilang panibagong magandang buhay na tatahakin. So pasasalamat po para sa ating uh, pamahalaang gobyerno para sa pinagkaloob niyo pong tulong sa amin, sa mga katulad po naming uh, mga F R. Ano po? Uh, si Colonel Manuel uh, Darius M. M. Rosillo, Acting Brigade Commander ng ninth of first Infantry Brigade, ay hinimok ang mga natitirang mga membro ng C T G na ibaba ang kanilang armas at piliin ang kapayapaan. Muli niyang pinagtibay ang pangako ng Army na walang humpay na itutuloy ang mga patuloy na lumalaban. Uh, ayun, uh, patuloy na lumalaban, binibigyan diin ng uh, o ang prioridad ng pagprotekta sa mga komunidad na matagal nang naapektuhan ng kaharasan. So ayan po lagi ang uh, panawagan po ng ating mga magigiting na kasundaluhan, ang uh, pagbababa po ng armas ng ating mga kasamahan dahil uh, kapwa Pilipino po tayo at totoo naman po talaga na walang uh, patutunguhan ang pakikibaka ng C P P, N P A, N D F kung hindi po ang pagkawakas ng buhay ng bawat uh, Pilipinong nasasangkot dito, lalong-lalo na po yung mga kasamahan natin na, na nasa hanay pa po ng bagong hukbong bayan. Kaya mga kasama, kami po ay muling uh, nananawagan sa inyo na magbalik loob po kayo sa ating pamahalaan upang tamasahin po natin yung mapayapang buhay. Ano po? So ang thirty-six I B ay nananatiling matatag sa pagtiyak sa Hilagang Surigao del Sur, pagsuporta sa lokal na pag-unlad at pagtiyak sa kaligtasan ng mga tao. So, dyan po, talagang uh, nakikita natin yung ginagawa pong uh, uh, pagiging sinsero ng ating mga kapulisan at kasundaluhan, ng ating pamahalaang gobyerno para uh, mawakasan po ang insurhensiya na dulot ng C P P N P A N D F. Dahil isa po talaga itong uh, problema ng ating bansa. Isa po ito sa nagiging dahilan kung bakit patuloy na naghihirap ang sambayanang Pilipino dahil sa mga komunista teroristang grupong ito. Sa, dahil sa pagpipigil nila sa mga magandang programa ng ating pamahalaan na kung saan ay uh, naapektahan po ang, ang ating uh, taong bayan, ang ating mga kababayan, na kung saan ay uh, isinisisi nila ito sa ating pamahalaang gobyerno. Ano po, kaya nilang ikutan ang ating batas. At kapag ka nagkaroon na po ng uh, mga issue ang mamamayan, ay muli po nilang isisisi ito sa ating pamahalaang gobyerno. At para ipamukha sa taong bayan na bulok ang sistema ng gobyerno. Ngunit ang totoo po, sila po ang may kagagawan kung bakit uh, patuloy na naghihirap ang sambayan ng Pilipino. Patuloy nilang nililinlang ang ating uh, mamamayan upang uh, maging masama sa paningin nito ang ating pamahalaang gobyerno. Kaya mamulat po tayo sa katotohanan, ano, mga kababayan, na ang tanging layunin ng C P P N P A N D F ay uh, hindi po interes at kagalingan ng ating uh, bawat pamilyang Pilipino. Kung hindi po, ang layunin po nila ay pangsariling interes lamang nila para silang mamuno. Katulad nga po ng lagi namin binabanggit na tatlong objektiba ng C P P N P A N D F. Una ay pabagsakin ng ating pamahalaang gobyerno. Pangalawa ay agawin ang kapangyarihan pampolitikal ng ating bansa. Pangatlo ay magtayo ng isang komunistang estado na merong sosyalistang perspektiba. Wala po dyan yung kagalingan ng mamamayang Pilipino. Yan po ay puro sa kagalingan ng ilan lamang na namumuno ng Partido Komunista ng Pilipinas, ng Bagong Hukbong Bayan at ng Pambansang Demokratikong Prente ng Pilipinas. So ano po, kaya mga kababayan, bagkus na tayo ay makinig at maniwala dyan sa mga komunista teroristang grupo na yan at sa mga kanyang mga legal na organisasyon, tayo po, mas mabuti po o mas makabubuting gawin natin na tayo po ay makipag-ugnayan sa ating pamahalaang gobyerno, makipagtulungan po tayo sa mga magagandang programa nito at dyan po natin makikita ang tunay na kapayapaan at kaunlaran sa ating bansa. Ano po, wala naman po nga kung baga po sa isang pamilya, wala pong magulang na gustong ipahamak ang kanyang anak. Ganun din naman po yung mga namumuno sa atin ngayon na ating, sa ating pamahalaang gobyerno. Wala pong uh, namumuno na gustong ipahamak ang kanyang mamamayan. So ano po? So ito po yung patatlo nating uh, topic, ano? Yung uh, apat na miyembro ng N P A Sparrow na sumuko sa twenty-eight Infantry Battalion sa Bukidnon. So, uh, isa pa rin po itong uh, magandang balita na isparo pa po ito ng ano, ano, Special Special Partisans Unit ng uh, N P A, na kung saan ito po yung mga tumutumba o pumapatay ng mga inuutos ng partido kung sinong itutumba nila, ano. So, isang magandang balita po ito. Apat na miyembro at courier ng Sub-Regional Committee one na kumikilos laba sa Lakbangan at na, naabat ang sumuko sa twenty-eight Infantry Battalion noong September six, twenty twenty-five sa Malitbog, Bukidnon. Nakilala lamang sa kanilang mga alias na Amba, Bumin, J R at Joboy. Ang mga sumuko ay nag-turn over ng dalawang forty-five caliber at saka isang uh, shotgun at isang thirty-eight caliber pistol. Ang uh, kanilang pagsuko ay pinadali ng intelligence at C M O teams ng twenty-eight I B, L G U, Malitbog at lo- lokal na pulisya. So isang uh, tagumpay na naman po ito para sa hanay ng ating kapulisan at kasundaluhan, at isang pagbati po para sa inyong tamang desisyon, mga kasama. Imbis na tayo po ay uh, kumitil ng buhay ng kapwa natin Pilipino dahil sa panlilinlang at utos ng C P P, N P A, N D F, mas, naka, mas maganda pong uh, desisyon o isa sa pinaka tamang desisyon ang inyong ginawa, mga kasama, na isurrender ang inyong uh, mga armas at tayo po ay magbalik loob sa ating pamahalaan. Maniwala po kayo sa amin, kami po ay limang taon nang balik loob sa ating pamahalaan. Hindi po tayo pababayaan ng ating mga kapulisan at kasundaluhan at siyempre ng ating pamahalaang gobyerno. Patuloy po tayong aakayin hanggang sa tayo ay magkaroon ng matigas na tuhod o matigas na paa para makatayo tayo sa ating mga sariling paa at makapagpatuloy ng maayos, masagana at mapayapa, kapiling po ang ating mga pamilya. Ano po? So, inamin ng mga dating rebelde na inutusan sila ni alias Jakem na subaybayan ang mga galaw ng tropa at nakipag-ugnayan sa logistic ng grupo ni alias Tulay, na ang uh, pinuno ay napatay kaya makailan sa isang engkwentro sa Impasug-ong. So napatay po pala yung kanilang pinuno, ano. Nasa kustodiya na, na sila ngayon ng batalyon para sa debriefing. Muling pinagtibay ng twenty-eight I B ang pangako nito sa kapayapaan, katatagan at kaunlaran sa Bukidnon sa pamamagitan ng malapit na malapit na pagtulungan sa mga lokal na pinuno at stakeholder. So, ayun.
Doon po yung ating uh, tatlong talakayan, ano? At lahat po yan ay uh, magagandang uh, balita, ano? At uh, magandang buhay para doon sa ating uh, mga kasamahan na nakapagdesisyon ng uh, magbalik loob sa ating pamahalaang gobyerno. Muli mga kasama, kami po ay taos-pusong bumabati sa inyo para sa panibagong buhay, sa maunlad na buhay na inyong tatahakin. Kapiling po ang ating mga pamilya sa tulong po ng ating pamahalaang gobyerno. Huwag po tayong magsawa, mga kasama, no, na suportahan ang ating pamahalaang gobyerno. Tulungan natin ang ating mga kapulisan at kasundaluhan para mahikayat po natin yung ating dati pang mga kasamahan na nandyan dyan pa sa kabundukan na patuloy pa rin pong ginagamit at nilalason ng mga komunista teroristang grupo na ito. Tayo po ay maging bahagi o maging instrumento sa kanilang pagbabagong buhay, sa kanilang pagbabalik loob sa ating pamahalaang gobyerno. At ito po ay magiging uh, malaking tulong natin sa kanila, katulad po ng aming ginagawa ngayon. Uh, nagbibigay kami ng mga information awareness, nagtatalakay tayo ng mga ganitong talakayan para po mapaabot natin sa ating mamamayan na kung saan para ba talaga tayo dadalhin ng C P P N P A N D F at kung ano na yung mga nagiging uh, nangyayari sa pagitan po ng ating pamahalaang gobyerno at ng mga komunista teroristang grupo. At siyempre, ang pinakaimportante po ay ang mahikayat natin yung ating mga dating kasamahan na magbalik loob po sa ating pamahalaang gobyerno upang mawakasan na po natin ang insurhensiya na dulot po ng C P P N P A N D F. At mamumuhay po tayo ng pare-pareho na matiwasay, mapayapa at malayo sa anumang banta ng terorismo. So muli, dyan po nagtatapos ang ating uh, talakayan. Ano po? So bago natin uh, sambitin ang ating uh, huling, ang ating pangwakas na salita, ano, ay tingnan po natin muna kung uh, meron tayong mga katanungan or suggestion sa ating comment section. So ayun, uh, mukhang wala naman po, ano. Uh, so ayan po. Diyan na po nagtatapos ang ating talakayan sa hapong ito. Sana po ay uh, huwag po tayong magsasawang subaybayan ang ating programa upang lagi po tayong updated sa mga usapin na may kinalaman po sa seguridad at kapayapaan ng ating bansa. Maraming maraming salamat po. Magandang hapon at mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Mag-ingat po tayong lahat.